Tuluyang ika'y wala na at di na makikita. Paano ang gabi kapag ika'y wala na alaala? Saan ako pupunta pag wala ka na sa aking tabi? Inay na di magbago at tuluyan bang hahayaan? Oh, babe, I hate to go. There's so many times I'm let you down.
So many times at let you. Hello, mga mamsi. Ah, andito ako ngayon sa accommodation kasi, diba sabi ko sa inyo, mag-a-apply ako papunta sa Saudi. Ngayon, eto na kami. Ready na ako.
Ate, pasensya ka na magulo. <laughs>
Ayan, kasamahan ko siya sa, ano, sa, kasamahan ko siya rito sa accommodation.
Hello po. <laughs>
Isa siya siyang, isa siyang agent dito ni Ma'am Pons.
Agent, opo.
So, yun ang aking, ano, ah, aking, ano sa agency, ang aking contact.
Ay, na legit po talaga. Ang may K-Star, legit na legit po.
Yes, My K-Star.
Mm. Ingat po kayo dun, ha?
International Manpower.
Ingat po kayo dun, ate, ha?
Sa mga gusto mag mag, ah, mag-abroad, punta na kayo sa My K-Star.
Yes! Yes! Yes!
Legit po.
Masyala.
No, wala pa ako. Ah, may isang buwan lang ako. <laughs> Isang buwan lang ako. Ano na, lilipad na ako. Ganyan kabilis ang My K-Star. Kaya, mga mamshi, ready na.
Yes! Sa mga gusto po mag-apply, dito na po kayo sa may K-Star.
Alam na. Mm. At kung gusto nyo na accommodation, dito lang po kayo.
Yung gusto nyo, yung gusto niyo pong accommodation na lagi pong magulo, dito na po kayo.
Masaya ho rito. <laughs>
<laughs>
Masaya po dito sa accommodation namin.
Ingat po kayo ha.
Mm, ah, sige.
Ayaw niya daw uminom.
Um, paano mga mamshi?
Sino? Sino? Ay, akala mo normal lang.
Mamaya na lang ha, kasi hindi ako makakatutok sa inyo kasi gawa nga ng nandito tayo sa accommodation.
Akala mo normal maglakad eh.
So, mamaya-maya, pagsakay ko ng eroplano, ipapakita ko sa inyo kung ano ang nasa loob, nasa loob ng aeroplane at saka nasa labas ng aeroplane, kung ano ang, na, u, ang itsura ng labas ng eroplano.
Ito yan, gigiwang-giwang na.
Tulad ng mga ulap, ganyan. Makikita nyo lahat yung mga mamshi. So, paano? Mamaya na lang uli. Watch out. Thank you. Mamshi, nakalimutan ko. Baka hindi na ako makapag-update sa inyo.
Hindi na ako mag-inom. Tingnan ni Rose.
So, medyo madadalang ang pagpa-update ko sa inyo kasi gawa nga pala, hindi ko pa alam kung may wifi ang tutuluyan ko. Malalaman ninyo kung may wifi dahil makikita nyo uli ang aking channel. So, ngayon, hindi nyo pa makikita kasi hindi ko pa alam kung makakapag-edit ako. Pero pipilitin ko po makapag-edit kasi nag-contact na po ako sa bahay na pasahan ako ng load para makapag-edit ako at makatu- matuloy-tuloy ko sa inyo ang updated ng life ko. So, mga mamshi, paano po?
Nagpaalam lang ako sa inyo kasi mamaya mag-, magchat-chat na naman kayo sa akin. Ah, may mga nagchat-chat po sa akin na bakit daw itinigil ko, ganyan. Pero thank you, thank you po doon sa mga subscriber, sub, ah, subscriber, subscriber ko ha mga mamsi. So ngayon, pasensya na po muna ha. Hindi ko po alam kung makapag-update ako dahil hindi ko pa po alam kung ang dadatnan ko ay may wifi. Pero pipilitin ko po na makapag-update sa inyo dahil kumokontak na nga po ako. So, paano? Bye-bye! Paalis na po kami mga mamshi. So, madilim dito. Pasensya na kayo at medyo madilim. May tricycle pa. Hindi nyo ako masyado makikita mga mamshi. Madilim po. Kaya nasa labas po kami. Nihintay lang po namin yung sasakyan para makabiyahe na kami papunta sa airport. So, see you soon. Hanggang sa aeroplano ha. Pero hindi ko kaagad-agad dito maya may upload. Pasensya na kayo ha. So, bye. Mamshi, andito na ako sa airport. Sa loob na kami. Ah, nandito lang kami. I-, iaano namin yung baggage namin. Dadalhin doon sa loob para mai... Ano tawag doon? I-ano yung baggage? Ano tawag doon? I, i-ano natin tawag dito sa baggage? I...
Check in.
I-check in namin yung baggage muna namin ha. Then, mamaya, babalikan ko na naman kayo uli. <laughs> Nakakalimut-, nakalimutan ko kasi sobrang tagal na siguro. Three years na bago ako nakabalik ulit dito sa airport, biro nyo. So, mamaya uli ha. Mga mamshi, nakaupo na rin kami. Sa wakas. Ah, maya-maya lang ng konti eh. Papasok na kami sa airplane. So, kita-kita lang tayo sa airplane mamaya. Sakay na kami.
Ano, mga mamshi, sasakay na kami ng eroplano.
Morning!
Diba?
Aba, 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 aba.
Ayan. Hi mga mamshi. Ah, nandito na ako sa Moscow. Ah, papunta kami ng Riyadh ngayon. Two hours lang yung biyahe namin papuntang Riyadh. So, see you there in Riyadh. Bye!